Sasama kita sa Money Bunot Challenge na pwede kang manalo ng 500 pesos. Ito. 500. Nakita mo to? 500? Ayan, dito. Wait lang ha, sasabihin ko lang kung pwede ka na magharap ha. Pwede ka nang magharap. Bunot ka lang. Kalachuchi. Good day mga bok. Dito tayo ngayon maghahanap ng sasali natin sa Money Bunot Challenge sa lugar ng Kalachuchi. Papuntang Alibog na yata to. And mga bok, gusto ko lang din mag-thank you sa BMS Tailoring Shop dahil isa sila sa mga nag-sponsor sa atin at nagsusupport sa mga vlog natin. Ito dalawang bata. Ta! Pwede magtanong? Ha? Dito ka, magtatanong lang ako. Ito yung may tungkod. Ilang taon ka na? May na tuhod mo? May tungkod ka na eh. <laughs> Saan ang punta nyo? Si Balat? Ano ang apelyido mo? De Los Reyes. Nag-aaral ka pa? Hindi na? Bakit? Na-drop ka? Saan ka nag-aaral? Sa Banban? Bakit ka na-drop? Tapos? Baka marami kang absent. Na 3 araw. Sama kita sa Money Bunot Challenge na pwede kang manalo ng 500 pesos. Meron 500 dito sa Money Bunot Challenge. Tapos pag nabunot mo yan, sa'yo na yan. Pero wala kang talo dito. Pwede mo mabunot ang 20, 50, 100, or 500. Talikod ka. Huwag mo ituturo sa kanya ha. Talikod ka at ilalagay ko tong ito, 500. Nakita mo to? 500? Ayan, ikaw ang ano ha. And then ilalagay natin siya dito. Wait lang ha, sasabihin ko lang kung pwede ka na magharap ha. Okay. Pwede ka nang magharap. Bunot ka lang.
Magkano yan? Ah, 20. Sayang hindi mo siya nabunot. Ito lang siya to, oh. Ito lang sa akin ah. Wait lang. Ito lang yung 500 oh, sa gilid na lang. Sayang no. Ayan, wait lang ah. Di pa katapos. May sticker yata to. Sayang, di mo nabunot to. Sayang, malapit na eh, no? Yan, sticker. Nagbablog kasi ako. Yan. Sa Sibalat pa kayo papunta niyan? Tapos galing kayo ng Kalachuchi? Ang layo ng Sibalat.